Oh, now mga kapilingon, oh. Ang dami mga kapilingon, oh. Ito ba? <laughs> Ang daming basket-basket. Trainer man to, oh. Ito ba? Ala, ito dali natin mga kapilingon, oh. Ang bago, eh. Ang sinaw pa ba?
Oh my God!
Sinaw pa sa mukha ni Pilingero. Hmm. Basket, ang, ang bago pa kasi, oh. Nung basket ba? Bago pa naman, oh. Ah, ito mga kapilingon. Oh, wow. Ang bago pa, oh. Ah, ito mga kapilingon, oh. Ang ganda mga kapilingon. Baunan, itinapon lang. May nahanap pa tayong dinosaur dito mga kapilingon, oh. <laughs> Pauno ba to? Yung nandito sa, sa itlog ba? <laughs> Hindi pa lumabas. <laughs> Ang ganda pa ng sapatos mga kapilingon, oh. Nadugyot lang kasi, i, i, ano ba? Pero wala siyang sira. Hmm. Ay, punas lang katapat nito, oy. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo at mag-ikot-ikot ba. Another baka sakali na naman ang gawin ni Pilingero. Sana no, palarin na naman tayo ngayon. <laughs> Another kababalaghan na naman natin gagawin. Habol natin dahil ano na. <laughs> Kaya next na lang tayo, dito na lang tayo. Waiting waiting na lang muna tayo dito. Pala, wait na lang tayo ng another another batch, another batch, another ano na lang eh, another go na lang kasi mas lalong matagalan pag doon tayo. No choice Pilingero dahil hindi ko napansin agad. Kaya antay na lang is the key. And sana all no, palarin na naman tayo ngayon dahil sana all. Sana nga pala. Marong na. Kaya let's go.
A few moments later.
At ito na ang first spot natin mga kapilingon, pero naloko na. Hindi ko pala nadala yung ano ko mga kapilingon, yung microphone ko. Kaya mano-mano talaga natin itong ano ngayon. Sana no, maringgan niyo ako no. <laughs> Tingnan natin ito mga kapilingon. Ito may kitchenware. Sa kabila, ang dami. Ang dami mga kapilingon. Kaso nga lang hindi man siguro marinig no. Hindi niyo ma, hindi niyo ma, hindi niyo madinig ang aking boses no. Kasi ang ano eh, sobrang nakalimutan ko talaga dalhin yung ano ko ba. Hindi ko nadala yung ulit-ulit no, yung microphone natin ba. Kaya let's go, let's go.
Oh, let's go. Para mang, ano, nakikita niyo ba si Pilingero, no? Ay, wala na hindi makikita si Pilingero. Oh, now mga kapilingon, no? Ang dami mga kapilingon, no? Ito ba? <laughs> Ang daming basket-basket. Eh. Parang itong pwede natin sa magtindahan ito. Mayroon pa nito. Strainer man to, oh. Ito ba? Yan muna natin, no? Atras konti ba? Ganyan. Kaso nga lang, hindi nyo ako marinig. Ito, strainer. Pinaghambog pa talaga. Ala, ito, dali natin mga kapilon, no? Ang bago, oy, ang sinaw pa ba? Sinaw pa sa mukha ni Pilingero. Mm. Circle ceramic, ang ganda. Aguroy. Ito pa mga kapilon. Ako'y, ang ganda rin. Ito, may hirnit pa. <laughs> Tapos may plato pa mga kapilingon. Ang sudan, agoy. Kagilkil na. Sobrang bago pa ba? Oh, akalain nyo yun, eh, tinapon lang. Naku, naloko na, oh. Hala, kapilingero. Hala, uy. May tadtaran pa. Hindi lagayan to ng kutsilyo. Ito ba, isaksak na ng kutsilyo or sundang or itak. Yan oh, marami talaga mga kapilon, oh. Ito pa, oh, hala, wow. Ang cute naman yan. Mangkok. Kubo lang to ay para makikita ba. Hindi ko kasi pwede ibalik, ipalayo yung kamera ko ba. Kasi hindi niyo ako marinig. Oh, tingnan natin ha. Ito mga kapilon, oh, wow, ang ganda pa mga kapilon, oh. Sus, grabe talaga pag mamasura gid ba. Hindi talaga masisiro ba. <laughs> Mag ano lang, magtiyaga-tiyaga is the key lang talaga, oh. Ang ganda ng mangkok na to, oh. Sus. Bahala nagtagis to sa atin pero wala nang tagis ngayon, oy. Ang bago man ito, oh. Maganda pa nga ito sa ano, <laughs> surplus. Ito, ala. Ang ganda ba? Oh. Sinaw na sinaw ba? Hindi talaga maano. Ay, dalhin na talaga natin. Kunin na talaga natin yung ano, yung sakubag para madala na natin ito. Ano pang dugay-dugayan natin, no? Ano pang dugay-dugayan ni Pilingero? Dalhin na talaga natin ito. Magdala lang tayo nito ng kunti nito ba? Yung iba dalhin. Ito lang dalhin natin itong mamangkok. Ito, ito oh. Dala na yan. Hindi na tayo magdugay-dugay pa. Paguroy, nakagilkil na. Hindi na marinig yung boses ko ba dahil nawala yung microphone. O hindi, naiwan sa bahay ba? So dalhin natin ito. Ito dalhin din. Nako, naloko na. Sayang din, naiwan natin ito. Ito, ang bago nito. Oh. Sus, nako, ang sinaw pa. Ito, dalhin natin yung strainer. Ang cute kasi. Kaya yun. Let's go na, hanap pa tayo sa iba. Meron pa doon sa plastic ko. Yan din natin ang unang laman ng plastic na ito. Idudulit ko na lang yung kamera, no? Hindi na lang natin ipalayo kasi hindi talaga nyo marinig ba. Kaya ganito na lang, gugunitan. <laughs> Hawakan ba, I mean. Anak ko, bahala nagmagkalisod. Ay, nahirapan tayo ba? Walang laman mga kapilingon. Kala ko ba ano na. Ah, para pala siyang paso. Maganda kasi siya tingnan. Akala ko pa. Ayun lang, makuha natin. Ito, may burluloy. <laughs> Hindi na to lugi. Pilingero, sa una natin nakuha. Kitchenware yun eh. Ito. Tingnan natin ito. Ay, parang rebulto. Santo siguro to dito na tinapon lang ba.
Kaya wag na yan, maano tayo niyan. For the respect na lang yan. Kaya let's go tayo sa ibang lugar. Akalain nyo, nakakuha agad si Pilingero. Kitchenware nga lang, mabigat nga ito. Tapos maingay ba, pero okay na to eh. Kaya proceed ba tayo sa kabila?
Two hours later.
Tingin din tayo dito mga kapilingon. May nakita ko ditong unan oh. <laughs> Sana all unan. Tingnan natin itong blong plastic, siyaro. Parang feeling ko meron tayong makukuha nito. Kaya ilagay muna natin yung nakuha natin dito sa gilid. Kaya let's go, buksan natin. At ito na, nabuksan na natin. Hindi ko lang napakita kanina no, dahil ano ba? Hirapan tayo sa kalisod oy, dahil sobrang higpit ng tali ba. Wala kasi tayong na, hindi ko kasi nadala yung magic tinidor natin. Sayang no, kaya let's go, butang na, let's go. <laughs> Butang ko muna kayo. Baba ko muna kayo dyan para ma-flex natin ba. Hindi man natin ito ma-flex. Ito ay mga unan pala mga kapilingon no. Pwede man ito dalhin sa ano, akala ko kasi comforter ba. Ito oh. Unan pala oh. Unan mga kapilingon. Ang bago pa naman ang unan oh. Sobrang bago pa. Ang lambot pa nito. Ito rin, unan din. Ay ito, dalhin na. Dalhin siguro natin no. Maganda man. Pag-isipan ko muna. Isipan muna natin yan na yung
Two thousand years later.
yung upuan mga kapilingon, itinapon lang.
Sana all.
<laughs> Tapos dito may nakita tayong baunan. Tingnan natin yan, baka baka pwede pa yan kung walang bitak o ano ba. Ibuksan natin ang plastic na yan kasi para feeling ko meron tayong makukuha niyan. Kunin na natin tapos ipadoon na lang natin. Kasi kung ipalayo natin kasi hindi ko ako marinig dahil nawala yung ano, ay hindi wala. Naiwan ko kasi yung microphone natin ba. Sayang no, hindi marinig yung kagas. Kasa-kasa sa plastic ba. Ang ending tuloy nagsigaw-sigaw sa pilingero para marinig. <laughs> Loko na to. Ay, ito mga kapilingon no. <laughs> Basket, ang, ang bago pa kasi oh. Ng basket ba, bago pa naman oh. Pwede ito lagyan gawing ano, gawing sabonira ba, lalagyan ng sabon. Ah, ito mga kapilingon. Oh wow. Ang bago pa oh. Sobrang maganda pa ang kanyang ano ba, hindi siya mabiyak kasi parang yung malambot ba pero matigas, matigas. <laughs> Basta kayong ano ba. Ay, dalhin natin yan eh. Sayang. Malikon yung ano niya ba. Ito hinahanap ko mga kapilingon oh. Saan kayong pares nito ba? Maganda kasi ganito ba? Matibay. Ah, ito. Ito kaya no, parang hindi ito pares niya mga kapilingon. Ay, ito nga. Wow, magagamit na dagdag ka na naman. Oh, di ba wow, mapawaw na mas pilingero.
Ito rin oh, yung takip nito ba? Oh, yung partner asan kaya maganda din kasi ito. Ah, ito. Ah, ito mga kapilingon oh. Ang ganda mga kapilingon, baunan, itinapon lang. Matibay kasi yung ang ganitong porma ba oh. Sobrang bago oh. May flower flower ba ba? Dali natin yan. Madagdagan na talaga yung dali natin yun. Ay, sana oil talaga ay. Pag may hi, ang hirap. Ito rin oh, yung pares nito ba? Hanapin itong pares nito. Maganda din ito. Asan kaya mga pares? Naghiwalay. Sana all naghiwalay. May nahanap pa tayong dinosaur nito mga kapilingon. Oh. <laughs> Paano ba to? Yung nandito sa, sa itlog ba? <laughs> Hindi pa lumabas. <laughs> Naloko na. Ito na lang dalhin natin eh. Naloko na. Yan. Dalhin natin ito. Sayang ito, hindi ko nahanap ang pares nito at saka ito. Tapos ito, matibay pa naman sana. Maganda kasi mga ganito ba. At ito, <laughs> naloko na oh. <laughs> Nagpurma-purma. Ah, sayang, hindi nahanap yung Pilingero yung partner ng tatlong yan. Ito, dalhin natin ito. Ito, dalhin natin. Maganda kasi. Tapos yan, oh, dalhin natin yan. Idagdag natin yan sa ating, ating dadalhin. Kaya let's go na. Hanap pa rin tayo sa iba. Kaya kahit pinagpawisan na ay okay-okay lang. Oy, nadagdagan na, na naman ang ating kuha. Kaya kung hindi man tayo palarin ngayon sa susunod na spot or palarin kung hindi, ah, okay-okay na ito. Oy. Kaya let's go. Hindi na tayo lugi nito dahil naparami na mga baunan at saka mga mangkok. Ay, solved na naman sa Pilingero. Pero magdaan-daan pa rin tayo. Baka sana din oh, <laughs> unos under the cabinet. <laughs> Nagtaka tuloy si sir yung ano ko ba, nagsalita ako mag-isa. <laughs> Pinagpawisan si Pilingero, ganito talaga ngayon dahil mainit man. Kaya let's go mga kapilingon, hanap pa tayo sa iba. Pero kung hindi man, oh, at least meron na to, safety na. <laughs> Hindi na lugi ba, kumbaga.
Sana all.
Yan ang kaliksalakuyang sitwasyon natin ngayon, kasalukuyan.
A few inches later.
At dito na naman tayo mga kapilingon. Hala, parang feeling ko marami dito mga kapilingon, pero iwan ko lang kung meron bang mapuslan. Kaya tingnan natin. Ilagay muna natin yung ating mga nakuha. Ang sosyal ang lalagyan natin, no? May upuan kasi ba? <laughs> Kaya ibulagay muna natin yung bag dyan. Tapos magliraw-liraw tayo dito. Maraming damit oh. Nako, parang mabubugno, mabubugno. Ala, meron pa dito mga kapilingon sa taas. Hala, parang marami ngayon dito ah. Kaya let's go Pilingero. Hala, ang ganda ng upuan mga kapilingon, no? Mayroon pang sapatos oh. Tingnan natin yung sapatos kung okay ba yun. Tingnan natin itong plastic na ito mga kapilingon.
Ito oh. Hindi nyo lang ako makita, no? <laughs> Kasi ano man oy, wala tayong microphone ba? Tapos ano rin, kaya kailangan natin magsagit-sagit, matingala talaga yung mga ano ba? Yung malayo, oh, malayo, may mga tao ba? Kahit hindi gaano ka ano, marinig nila kasi nagsinggit na <laughs> sigaw. Pasigaw na yung ano natin, hala. Ang ganda nito mga kapilon, ang cute. Hala, wow. Hello Kitty. <laughs> Ang ganda. Nagkikiat mong dagway ni Pilingero. Iwan ko lang makikita nyo ba ito, no? Kasi pinahangad ba para makita talaga yung mukha natin. At ito rin oh, mga kapilion. Ang cute din, oh. Matyagaan pa to, oy. Oh, ito. Sandal. Ting, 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 ting. <laughs> Naloko na si Pilingero, ay. Nagkanta-kanta pa talaga ba? Put putma pala, kaputrag. Ay, kalo pala to. Kalo pala mga kapilingon, yung parang mag-hiking ka ba tapos mag-ano. Ito, hindi masusunog yung mukha mo kasi meron mang gabitay pabitay-bitay dito ba. Ito. Ito, dalhin natin ito. <laughs> Ilagay natin ito sa sakubag. Kaya hanap pa tayo sa iba. Ang plastic din ito mga kapilon, na hitik na hitik din. Hitik sana all, hitik na hitik. Maraming laman ba. Kaya tingnan natin, baka may mapuslan pa. Nadagdagan na naman si Pilingero, dala ni Pilingero. Ay, sana all na talaga yun, oh. Ito mga kapilon, oh. Ang laman niya, strainer. Tapos may sapatos pa, oh. Oh, ang ganda pa ng sapatos mga kapilon, oh. Nadugyot lang kasi, i, i, ano ba, pero wala siyang sira. Hmm. Ay, punas lang katapat nito, oy. Ano ba? <laughs> Kikita nyo ba, no? Naluloko naman to, oy. Ito ba? Ano lang naman, oh. Ang tibay pa niya, oh. Ang ganda pa, oh. Wow. Nico Sport. Oh, ang bago pa mga kapilion. Wala namang importante niyan. Walang buak. Ano, kay, okay lang yan mga buling, oy. Ay, hugas lang katapat niyan. Yan, natingala talaga yung tao ba? Nagpasigaw. Meron pa dito mga kapilion. Ang cute ng sapatos, oh. Wow, hanapin natin yung pares. Ay, ito. Flat shoes, magagamit sa mga bata, oh. Ang tibay para mga mga kapilingon ba? Ang tibay niya, oh, wow. Nawaw na naman si Pilingero. Tapos may kandila pa, pang burn out ba? <laughs> Naloko na. Ito, may, ang cute ng lalagyan ng ano ba? Parang ano man yan. Ito rin, oh. Parang tila lang siya. Tila lang siya na maroon. Kaya wag na yan. Tingnan natin dito, baka majajackpot tayo, majajackpot. Sana all jackpot. Ay, piling jackpot na tayo kanina. Ay, kanina pa lang. Ala! Wow, bag mga kapilingon. Ang bago pa ng bag. Pero ano itong bag na to? Eh, pang picnic ba? Hindi man to ba? Hindi man to backpack. Pang picnic lang ba? Pero ang bago pa, oh. Pinagpawisan talaga si Pilingero ba? Iwan ko lang makikita yung mga mukha ko, no? Tingnan nga natin. Eh, pala makikita ang mukha ni Pilingero. <laughs> Ang hirap talaga mag-vlog-vlog tapos ikaw lang mag-isa ba? Kaya yun, ganyan talaga ang buhay. Minsan maputol, putol yung video natin ba? Kasi, oh, mayroon pang payong dito, oh. Oh.
Ang ganda na kanilang mga payong dito dahil hindi, ano ba, hindi siya, naku, hindi ako marunong bumukas ito. Hindi siya, hindi mga sira yung payong nila dito ba? Oh, dalhin natin ito, magagamit ito sa Pilipinas ay. Dalhin natin itong payong na to kasi pwede mo to sa ano, fold, folding, ah, folding, mapufold kasi siya. Kaya dalhin din natin yan. Naku, parang marami itong laman ba. Hindi na talaga tayo naka-gloves dahil yung gloves ko nandun sa ano pala. Ito, pang paganda siguro to. Iwan ko lang ano to. Vitamin siguro yan. Ito, may wallet. Baka may one million. Silsilyo. <laughs> Bag pala na mapupold. Naloko na. Hmm. Ang dami kasing mga ano eh. Mga ganito ba? Yung lagyan ng mangumpra tayo. May kamahalan din naman mga bag na ganyan. Ito, maraming ano to. Mga panyo man siguro to eh. Naloko na. Mga kapiliwan, ang sosyal ng design ng bangko ba? Yung upuan. Ito rin banda mga kapiliwan, may sapatos din oh. Tingnan natin baka okay pa tong sapatos na ito. Ito oh. Ay, butas na. Ano ba to? Pang plansa ba to no? Or vacuum? Vacuum pala mga kapiliwan oh. Ito ba? Vacuum pala. Ito oh. Ang ganda, may pang spray-spray ba? Sira na guro to kasi tinapon man. May pang spray-spray oh. Ganyan, tapos dito mo lang i-press. Yan. <laughs> Pinaglaruan ni Pilingero. Ah, sana all. Nadagdagan naman ang ating nakukuha ngayon, no? Kaya magbabay na muna tayo, no? Kasi marami na kasi punong-puno na yung bag natin. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Mga mama and sir, lalong-lalo na po sa nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel, From Feelingero Channel. At sa nga hindi pa man nakasubscribe, pasubscribe po ng channel, From Feelingero Channel. Pero magdandaan pa rin tayo. Nag-ano lang ako muna dito, baka kalimutan natin mag-ano maya ba, magpaalam.
One eternity later.
Ito rin banda mga kapilingon, may napansin din ako ba, parang maganda rin to. Tingnan natin, baka maganda nga. Kaya tingnan natin ito, baka maganda ba. Kasi eh, sayang din, pag hindi natin tingnan, baka magmahay tayo ba. Magsisisi. Sabihin, sana din, tiningnan ko na lang yan. Ang bango ah.
Ito, oh, ang ganda ng baunan. Ang sosyal. Ito palang mabango. Ito, madagdagan na naman to mga baunan <laughs> talaga yung nakuha natin ngayon ba. Naloko na to. Ito rin oh. Ito, maganda rin. Ang bango eh. Ba-, aboy pabango talaga. Ito, ang cute. Parang downy. Yung baunan man ito ngayon mga kapilingon, majority. Ito rin oh. Maganda ito kaya ang pares niya oh. Ito, ay ito pala. <laughs> Naloko na sa pilingero. Ito mga ang ganda ng mga baunan mga kapilingon oh. Ito, oh. Ito pala ang pares niya oh. Ah, ang ganda, baunan na naman. O, di ba? Punong wow! Hindi na lang natin ganyanan, tanggalan natin ng mga takip para maging maayos siya ba. Oh, ang ganda oh. Kaya yan. Dagdagan tuloy. Nako. Kunin na natin yung sakubag dahil sayang to, sobrang bago eh. Oh, parang folding, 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 folding table to. Na dinismantle ba? Ang dami kasi oh, meron pa nga dito oh. Meron din dito. Tapos meron din doon. Kaya naparami tuloy sa pilingero no. Ito, tingnan din natin ito dito. Baka maganda rin ito ba dahil parang may sandok eh. <laughs> Ang laki. Ang laki ng boses natin. Ay, dahil hindi, wala man tayong microphone, God. Naloko na to. Wala kasi tayong microphone. Kaya ayun, tuloy. Ah, dito pala ang mabango. Ang ano pala to, toiletries. Kaya wag na. Baka galing ito C R. Meron pa nga dito oh. Lagyan ng mga labahan ba. Kaya, let's go na mga kapilingon. Nadagdagan tuloy no. Nagbabay pa tayo kanina. Nako, <laughs> sobrang naparami na naman si Pilingero ngayon. Sana all talaga pag naong basurero no. <laughs>
Shoutout po kay Ma'am Rosie Sanchez and shoutout din po kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Zalika Gumama Di Malinda. Shoutout din po kay Sir Arnel Charlon at sa mama ni Sir na si Ma'am Cecil Charlon. And shoutout din to all Charlon family. Shoutout din kay Ma'am Jocelyn Alcala. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout also kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Pilar. Shoutout din po kay Ma'am or Sir Narniel Lobendino. Ang shoutout din to all Lobendino family from Cainta, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez at sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from Caloocan North. Shoutout din kay Ma'am Sally Nolasco from Parañaque. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Birthday po kasi ni Ma'am this coming September three. Yan, advance happy birthday po.
Shoutout din po kay Ma'am or Sir Nathan from Bacoor, Cavite. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din sa lahat ng taga Ibaan, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera at kay Ma'am Maggie de Guzman. Shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Isabela. Shoutout din kay Ma'am Mai or Ma'am May. And shoutout din to all Ino Hardo family. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at na-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.